Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang tatlong player trade offer ng Warriors kay JRUE Holiday, at balitang Giannis nagyabang na agad sa N B A. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots.
Una nga tayong dumako sa pinakabagong balita ngayon patungkol sa kupunan ng Milwaukee Bucks. Well, alam naman nga po natin sa ngayon mga kabowlers, na tuluyan na nga pong napadpad sa kupunan ng Milwaukee Bucks ang superstar ng Portland Trail Blazers, na si Damian Lillard. Marami na naman nga sa ngayon mga kabowlers, ang mga fans ng Bucks ang tuwang-tuwa sa ngayon. Ito nga ay dahil sa wakas nga magkakaroon na ng katulong na superstar itong si Giannis Antetokounmpo. Kung susumadahin nga natin mga kabowlers, malaking tulong nga po itong si Lillard, lalong-lalo na kung minsan inaabot ng malas itong si Giannis Antetokounmpo. Mapapakinabangan nga itong si Lillard pagdating sa shooting, at kaya magtala ng malaking puntos. Kaya naman ayon nga sa bagong inilabas update, nagpahayag na nga itong si Giannis Antetokounmpo na lumaki nga daw ang kanyang kumpiyansa sa N B A na makakuha ng kampyonato next season. Alam naman nga daw po niya na matutulungan siya nitong si Lillard na makarating sa finals, at maging maganda ang karera nila next season. Dumako naman tayo sa mainit na pinag-uusapan ngayon, patungkol naman dito sa balita sa Golden State Warriors. Sa kasalukuyan nga ay may panibagong trade rumors na naman nga po ang pinag-uusapan matapos malink itong si JRUE Holiday sa Warriors. Ngunit atin kilalanin mga kabowlers ang mga players na pwedeng mayo-offer ng Warriors sa Portland Trail Blazers. At dahil nga nasa Portland na, itong si JRUE Holiday ay maaring ang i-trade ng Warriors itong si Chris Paul, Moses Moody, Brandon Podziemski kasama ang twenty twenty-seven top ten protected first round pick, at ang two first round picks. Habang makukuha naman nila itong JRUE Holiday, well kilala naman nga natin mga kabowlers ang laruan nitong si Holiday. Ayon nga sa mga N B A analyst, mapapakinabangan nga nitong Warriors itong si JRUE Holiday kumpara kay Chris Paul. Kung susumadahin nga natin mga kabowlers, medyo mas panalo itong Warriors pag nakuha nila itong si Holiday kumpara kay Chris Paul, dahil na rin sa mas bata pa at mas aggressive pa itong player. Kaya naman abang-abang lang tayo sa mga susunod na updates patungkol dito. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.